Alam mo ba, dapat alam mo yung mga taong dapat mong layuan. Okay? So, may mga tao kasi na nasa paligid natin na lagi nating nakakausap, lagi nating kasama, na siya pala ang dahilan kung bakit mahirap pumasok sa atin yung uh, blessing. Or siya yung dahilan kung bakit nagkaroon ng lason ang mga isipan. So, unang-una, layuan mo yung mga tao na kung saan wala nang ginawa kundi maninira ng kapwa, maninira ng ibang buhay. Dahil sa totoo lang, kaya yan naninira dahil insecure siya. Dahil may inggit siya sa taong yun. Kaya wala na siyang makitang maganda sa taong yun, kundi puro na lang kapangitan dahil nga inggit siya. So layuan mo. Kasi kung ikaw tumagal sa taong yan, na laging paninira na lang ang lumalabas sa bunganga, ano bang isipin ko sa'yo or anong isipin ng ibang tao sa'yo? Ganun ka din. Mapanira. Kaya layuan mo ang mga taong walang ginawa, kundi master nila ang paninira ng kapwa or sa ibang tao. Pangalawa, layuan mo rin yung mga tao na sa tuwing pumapalpak, sa tuwing may sumasablay sa buhay na, nila, sa tuwing may nangyayaring hindi pabor sa kanila, naninisi na ng iba. Sila yung mga tipong tao na hugas kamay. Ayaw aminin na mayroon talaga silang pagkakamali. Gusto nila may masisisi sila. Gusto nila ang lumalabas na may kasalanan ay ibang tao. Pero sa totoo lang, sila talaga ang may kasalanan. Yes, layuan mo ang mga taong ganyan na walang iba kundi ipanisisi sa iba ang kapalpakan nila sa buhay nila. Okay? So, pangatlo, layuan mo rin yung mga taong kinokontrol ka. Yung tipong hindi ka na pwedeng mag-decide sa buhay mo. Hindi ka nila binigyan ng karapatan para isipin at desisyonan ang buhay mo kung ano ba yung ikakaganda mo. Layuan mo sila. Bakit? Unang-una, pagdating sa pamilya, pagdating sa pangarap, ikaw dapat ang nagkontrol niyan, hindi ibang tao. Okay? So, yung mga ganyang tao, masyadong manip- manipulative, hindi po sila magandang halimbawa kasi Uh, sila yung mga tao na iniiwas ka doon sa posibleng uh, chances na magkaroon ka ng magandang oportunidad. Dahil ang gusto lang nila, sila yung sundin, silang pakinggan, sila lang ang makinabang. Pero ikaw, kinulong ka nila sa, sa maling idea, kinulong ka nila sa paraang paninira ng iba para sila ang paniwalaan mo at yung taong sinisiraan nila, lalayuan ka. Pero tandaan mo, kung sino tong maingay, kung sino tong madaldal, kung sino tong nagpuputak, ang siya palang nangingitlog. Kaya ingat-ingat ka sa taong yan. So ulitin ko, lumayo ka sa taong mapanira sa ibang tao. Pangalawa, lumayo ka sa mga taong ang hilig manisi sa iba, sa mga kapalpakan nila. At pangatlo, lumayo ka sa mga tao na walang gawin kundi kontrolin ka. Okay? Bye-bye.